Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong miyembro ng pamilya patay sa ambush sa Maguindanao del Norte. 49 South Korean fugitives ipinadeport ng Bureau of Immigration. 6.8 billion pesos para sa huling bayad ng Health Emergency Allowance inilabas ng DBM. Manila Declaration on Seafarers Human Rights nilagdaan para sa walong key commitments.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Halos maubos ang isang pamilya matapos silang tambangan sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte noong Lunes. Ayon sa ulat, sakay ng tricycle ang mag-anak na pawang mga residente ng Cotabato City nang pagbabarilin sila ng mga hindi patukoy na salarin sa barangay Nalina. Dead on the spot ang 34 anyos na padre de pamilya na si Ibrahim Payapat na siyang nagmamaneho ng tricycle. Habang dead on arrival na sa ospital ang 32 anyos na asawa nitong si Zenaida, gayon din ang 16 anyos nilang anak na si Aisa. Nagpapagaling naman sa ospital ang 11 anyos nilang anak na lalaki na si Makmak. Nagpapatuloy ang manhunt operation sa mga nagsitakas na suspect. Ipinadeport ng Bureau of Immigration o BI ngayong araw ang 49 na South Korean fugitives na nasa bansa. Sa pakikipagtulungan sa South Korean government, ipinabalik sa kanilang bansa ang mga pugante na binansagang undesirable agents sa Pilipinas. Nahuli sila sa magkakahiwalay na operasyon ng BI Fugitive Search Unit matapos mapag-alamang sangkot sila sa iba't ibang krimen sa South Korea, gaya ng illegal gambling, large-scale fraud at iba pang financial crime. Babala naman ni BI Commissioner Joel Viado, hindi magiging ligtas na taguan ng Pilipinas para sa mga dayuhang kriminal. Nirelease na ng Department of Budget and Management o DBM ang 6.8 billion pesos para sa huling bayad ng Health Emergency Allowance o HEA ng health and non-health workers na nagsilbi noong kasagsagan ng COVID-19 mula 2021 hanggang 2023. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, saklaw nito ang 1.41 milyong claims mula sa LGUs, pribadong ospital, SUCs at iba pang institusyon. Idinagdag niya na alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kilalanin ang sakripisyo ng frontliners. Nanawagan ng DBM sa DOH na agarang ipamahagi ang pondo habang tiniyak ni Secretary Teodoro Herbosa na matatanggap ito ng mga benepisyaryo bago matapos ang taon. Mahigit 200 delegado mula sa 40 bansa, kabilang ng maritime leaders, opisyal ng gobyerno, shipping industry stakeholders at kinatawan ng mga marino ang nag-adopt ng Manila Declaration on Seafarers' Rights, Safety and Well-Being noong Setyembre 2 sa Manila Diamond Hotel. Pinangunahan ni Philippine Permanent Representative to the UN sa Geneva, Carlos Sorreta, ang deklarasyon na naglalatag ng walong pangako.
10 bansa na ang formal na nag-endorso: Bangladesh, Germany, Malaysia, Myanmar, the Netherlands, New Zealand, Norway, the Philippines, Spain at United Kingdom. Dumalo rin si DFA Secretary Maria Theresa Lazaro, Executive Secretary Lucas Bersamin, Marina Administrator Sonia Malaluan at Ambassador Teodoro Locsin Jr. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.